Hello mga friends. Lalabas ako ng bahay. Umuulan dito sa amin. Tala. Nalabas na ng payong ko. Ano na. Padaan na ako. Yan. Tricycle. Bibili lang ako sa tindahan. Hello mga friends!
9
Andito na ako sa tindahan at ako'y mamimili.
54. Wow.
Oh, hayan ang mga paninda niya.
Si Ate Iring, hindi nagtitiktok.
Ano kaya mabibili dito?
Ah, nilalike-like mo din yung
Tignan nga natin yung rep. Nakalock yung rep eh. Wala. Nakalock yung rep niya.
54, 54, 55, 60.
Oh. Yellow lang.
Ano, yellow na lang bibilhin mo?
Yellow lang yung laman ng rep. <laughs> Pabili nga.
Wala. Oh, hi!
Ano ba mabibili dyan?
Ano lang po ito po?
<laughs>
Ah, ito lang po.
Fish cracker lang. <laughs> Hello mga friends, nandito ako sa tindahan, namimili ni Aling Melba.
Tindahan ni Aling Melba. Ito po, 8 lang po. Oh.
<laughs> Oh, sige na.
Ang ingay, sabi naman ko, mangingay naman itong dalawa na ito.
Tigilan ako pagbilang.
<laughs>
Ayan ang tinda niya.